Ayan mga kabayan, hindi kami papunta naman ngayon sa venue ng ano, Tawilis uh, Cookfest, Tawilis uh, Cooking uh, Competition. Yan, din kami ngayon mga kabayan, din sa harap ng ano, sa harap pa rin ng Arigay Legislative. Legislative. Yan. Yan. Atin yung titimusan ng kanilang iba't ibang luto ng Tawilis, Dinay, sa Agoncillo. Mga kasagpi sa ano, bagsik, mga kabayan. <laughs> Ay. Ah, uh, kaway po kayo, naka-vlog po kayo. Ayan, mapapanood nyo are.
So ngayon po ay ipapakilala ko po ang ating mga hurado para sa activity po ngayon. Unahin ko po our very own Human Resource Officer, si Ma'am Angelica Ann Leonor po. Ang next uh, judge po natin ay ang ating District Supervisor, si Doktora Maria Melissa Ariola. Na si Sir Aladdin S. Cuyo, Acuyong Junior A professional photographer and videographer, a proprietor of Sir Boyet Digital Photography and Food and Moto Vlogger.
Mga kabayan ng Tawilis, ah, oh. Piniprito na. Ano kayo, isang grupo lang, ito. Ito. Anong inyong barangay, kabayan? Ilaya? Ayun, nakita niya ba? Yan, yan ang tinatawag na Tawilis Tempura. <laughs> Mukha ho siyang tempura eh. Ako naging hipon. Ano ang inyong barangay? Ayun. Ano ang inyong barangay, kabayan? Ayun. Yan ha, mga kabayan. Ayun, may langaw, may langaw. Ano yan, bali laman? Tawilis mismo. Uh, wala nang tinik yan. Ano ang inyong barangay, kabayan?
Wala naman tipo. Wala naman tipo.
Uh, ano ang tawag sa inyong yan?
Debone pong sweet and sour.
Ba?
Debone po na tawilis na sweet and sour.
Ayun, Debone Tawilis, sweet and sour. Taga saan barangay ho kaya? Pamiga, pamiga. Ano ang tawag diyan sa inyo?
Tawilis Carbonara po.
Tawilis Carbonara. Oh, po nga. Ano ang inyong barangay, mga kabayan? San? San Jacinto. Ano? Parang masarap yata yan.
Masarap na po, sir.
Uh, sure. Hindi, parang galit yata kayo. Hindi. <laughs> Joke lang ho. <laughs> Ano ho yung inyong yan?
Tawilis balls po.
Tawilis fishball.
Ball.
Abo.
Tawilis ball.
Tawilis balls. Oh. Tawilis balls. Ay, kumusta po kayo? Ano yung inyong ginagawa niyo? Para may sabon.
Hindi po, mantika po yan, mantika.
<laughs> Mabula. Ayun. Anong tawag sa inyong niluluto?
Sisig tawilis po.
Sisig tawilis. Oo, tawilis, tawilis sisig. Ayan. Dapat yung meron kayong gin diyan.
Sisig Sardinella Tawilis.
Oh, dapat yung meron tong kasagping gin.
Ay, mamaya po yan, mamaya po.
<laughs> Okay. Ano yun yung barangay?
Barangay Mabini po.
Barangay Mabini.
Yes.
Na mga kabayan ng mga sahog, ang mga sangkap din sa kanilang tawilis sisig. Pwede ko makahingi ng pupo, joke lang. Ano ho yung inyong nila ginagawang yan?
Ari po'y tawilis nugget.
Tawilis nuggets.
Yes po.
Yung kanila ay tawilis fish at tawilis balls.
Ah,
Ang inyo ay tawilis nuggets.
ang aming nugget.
Aba nga naman. Hmm. Ano inyong barangay, kabayan? San Teodoro. Ayo, Subic Ilaya, sweet and sour tawilis. Barangay Pamiga, sweet and sour. Ayun. Pareho. Lumpiang tawilis, din kay Barangay Coral na Munti. Ayan. Ari naman ho, kanilang tawilis palabok. Gawa ng ano, barangay ano, Pansipit. Ayun, kagaling. Naman kay Barangay Balangon, ay ang kanilang niluluto ay ano nga ba tawag diyan? Tawilis tempura. Sabi ko na eh, hindi tama ako kanina. Oh, ayos. At ano naman sa Barangay Santo Tomas mga kabayan, ay ang tinatawag na tawilis potato croquettes. Ayun. Para pwede na yun, huwag na ituloy. Ito naman, kay Barangay Subic Ibaba, mga kabayan, ay di pucheron tawilis. Kita nyo ba ang mga sahog? Oh. Oh, parang kasarap ito eh. Oh. Yung tawilis ng Barangay Subic Ibaba. Oh. Mga kabayan natin din sa Panhulan o Agoncillo, ang kanilang ah, kare-kareng tawilis. Ayun. Ayun. Matitimusan natin mamaya. Ayan mga kabayan.
Ay, opo. Kapampangan ako.
Naman sa Barangay Bilibinwang ay ano, tawilis siomay. Ayun po, parang luto na eh.
Team, team consists of
Oh, luto na yata agad dyan, kabayan.
members.
Tawilis siomay. Ayun.
Each team should prepare
Tawilis siomay.
for each dish.
Ang galing.
One for visual judging,
Din naman mga kabayan kay Barangay Adya ay putserong tawilis din.
table
Ayan. Di mga titimusan natin ng ano, pagkakaiba ng uh, dalawa.
there.
Din naman mga kabayan kay Barangay Barigon ay crispy fried tawilis ala bulalusog. Ayun.
Five thousand pesos, second place three thousand, third place two thousand, and Contribution of one thousand pesos.
Aba. Mga, mga kabayan sa Barangay Bangin. Ano kaya ang inyong ginagawang yan?
Molo soup po.
Molo. Molo soup. Tawilis Molo soup ng Barangay Bangin. Ako'y karikit ng mahulog kanina diyan sa Barangay Bangin.
Ang pogi naman pala ng inyong
Aray, mga, aray naman mga kabayan, Barangay
Karas ng bayan po lang ang inyong lingkod.
Karaso ng bayan.
Banyaga. Ang kanilang uh, ginagawa ay sisig tawilis. Uh, may katulad doon sa kabilang dulo doon. Hindi magkakaintindihan na lang mamaya sa, sa sarap.
Sa lasa. Yeah.
Ayun. Mga kabayan. At ari naman mga kabayan ng Barangay Santa Cruz, ang kanilang niluluto din eh, ay putserong tawilis. Ayan. Ayan. Masaya naman ho kayo sa inyong ginagawang yan.
Sayang masaya.
Ayos. Magkano ka ang premyo din eh?
Para pong nasa ten thousand.
Ah.
Sir, sir, anong pangalan vlogger po? Para
Aha, bibigyan ko ho kay mamaya ng sticker para ano. Kaya kaya kayo, kuha na kayo din eh, kasama na kayo sa vlog ko. <laughs> Oo. Oo, kasama na. Eh, pag, pag in-edit ko yan, eh, mapapanood nyo na yan. Ready na ho kayo. Sige po. Oh. <laughs> Kasama ho kayo dyan. Ma'am.
Oh, ma'am.
Ma'am, ikaw na mag-judge. Ako, ako mag-vlog na lang.
Hirap tayo.
O, ikaw ay.
Tayo lamig.
O, ikaw ay. Oh, naka-vlog kayo din eh, aba. <laughs> Yeah.
Pa-pride pa po.
Paparay pa. Okay kayo din eh. Kita ko kayo, naka-video. Ayos. Ay. Oh. Masarap na itsura. Parang pwedeng ligaw. Ay. Ayos. Bilog, bilog, bilog. Halal. May, may, may sushi.
Yun, nilagay na. Nilagay ng pampasarap.
Crowded.
Yun! <laughs> Ay. Sweet and sour. Lumpiang tawilis. Mga kabayan, oh. Parang maganda na itsura eh. Parang pwedeng ligaw. Kaway-kaway kayo, boy. Kuya. Ayan, naka three sixty degree tayo. Anong barangay? Anhulan.
Kare-kare.
Ay, kare, Tawilis. Kanino ito? Barangay?
Balik din natin yung ano, para sa iba naman.
Picture po tayo. Hindi yata.
Subic Ilaya daw po.
Ah, Ilaya.
Kapatid, picturean mo para mababalik, pwede namin balikan.
Eh, eh yung kanina.
Kim uli. <laughs>
Wow, pride at one.
May sa Molo.
Siomay. Ah.
Okay. Sir, so.
Pare, pareho na yata ang score ko eh.
Yung isang fork.
Okay. Ano lang?
Ah, hindi. Sige, okay lang. Ano.
Hindi, dito na.
Ah, tawilis. Ah, iyo. May tawilis din po din sa sushi.
Saan?
Dito po. Sa loob. Yung kanina po.
Ay, kanina.
Ito po ay
Poblasyon. Santo Tomas.
Potato tawid. Sa wakas.
Eh, di natapos din. Ay, pinakahuli na. Ay, bundot eh. Bundot na bundot mga kabayan. Pahuli na rin. Tawilis sisig ng Barangay Banyaga. Timusan natin.
ay
Sa
mas
Barangay nakijoin sa ating first enter First Tawilis Enter Barangay Cookfest. Siyempre po, palakpakan po na muna tayo ating sarili. Kahit po tayo pagod, siyempre po ay tayo ay nakapag-ambag ng uh, kasiyahan sa ating kababayan dito sa ating bayan ng Agoncillo. Ano? So maraming maraming salamat po sa inyo. Lahat po tayo ay panalo. Siyempre po, ang ating pong mga inambanan, lahat po ay lahat po ay gusto nila ang luto nyo, kaya lang po, meron po talagang swak sa panlasa nila. Ano? So bago po ang lahat, palakpakan muna muna natin ang ating apat na judges. Ayan, okay, ito na po. First Tawilis Cookfest. Okay, ang ating pong first place sa Tawilis Cookfest Enter Barangay ay gathering score of ninety-four. Wow, ang taas. Barangay Bilibin, wow! Ang niluto ay siomai.